Ayan, naambo na. Hello guys, kakauwi ko lang at itong hayop ko na to. Asa ka na, Sky? Yung hayop na yan! Yan. So guys, mag-harvest kasi ako. Kung nakikita nyo ba to? Ayan, nakikita nyo ba yan? Ayan, oh, pahinog na siya. At hindi yan nag-iisa. So, syempre, kailangan niya ng dalawa sila. Ayan. So, harvestin natin yan. Dalawa na yan, guys. Nakakadalawa na tayo. Ayan, kakauwi ko lang ng bahay. At aanihin natin yan. Magluluto ako ng napakasarap na, ano ba tawag doon? Yung may itlog. Kalimutan bigla. Kasi may itlog. Yan. Diba? In three, three months time. Yan. Three months time, mag-aani tayo. Ayan. So, ang lago na rin nung aking ano, o tinanim nung tinanim kong talbos ng kamote. Hmm. Yung sili ko wala nang mapaglagyan. Ayan. So, aanihin na natin ito. Ano yan? Aanihin ko na iyan. Ang dalawa na yan. Hey, may bunga na. Laki. So, ayun. Isa pa. Aanihin na natin. Gugulayin na natin yan. Sky! Psst! Dito! Dito ka! Layo-layo naman na nararating mo. Wiwi ka na dito. Wiwi ka na. Wiwi na dito. Halika na dito. Wiwi ka na dito. Dito ka magwiwiwi, di ba? Sabi man ni Papi, dito ka magwiwiwi. Wiwi ka na dyan. Wiwiwi siya dyan. Yan, si Sky kasi ay train yan sa labas, nagpupupo at nagwiwiwi. Kaya pag dumarating lang ako, saka lang siya iihi. So grabe na naman yung weather. Ano, dilim-dilim na naman ang kalangitan. Ayan. Si Sky. Sky? Ano? Jumujerbs na yan. Jumujerbs ka na. Sky. Ano yan, ha? Sky. Wiwiwi siya. Sky, okay ka na? Ha? Tara, sama mo muna dito, man. Ah, harvestin na nga natin yung ano eh. Sky. Dito. Sky, tara. Harvestin na nga natin ito eh. Hindi mo man sinasamahan ti Papi, ma'am. Tatakali na lang yung hayop na yan. Harvestin ko na to, guys. Ah. Hala, hinog na siya. Oh, pahinog na. Yung ganyan lang siya kaliit. Pero pwede na to. Yung isa pa. Wait lang. Wala, matigas pa. Yan. Ayan, tadan! Mayroon na tayong dalawang gugulayin for today. Yan, ulamin natin to ngayon. So, let's go. Halika na, halika na. Bubuhos na yung ulan. So, yun guys, na-harvest ko na to. Yan, dahil muna sa mini garden natin. So, tara na, Sky. Ayan, hayop na yun, oh. Tara na, tara na. Ang hirap, iya. Ilak.
Ayan, so may gugulayin na kami ni Sky. Di ba Sky? Ulaman natin to. Ay, ulam naman namin daw. Ayan, meron na kaming ulam. Yay! Bye for now guys. So I hope naka-inspire, nakaka-motivate ba tong video na to? So hindi ko din alam. So kung na-motivate kayo, <laughs> pasensya na kayo, medyo pagod, galing lang ako ng school. Ayan, naulan na rin. So sakto. Galing ni Lord. Nabagsak na yung ambon. So thank you sa pagsama for today's video. If you like this video, please give me a thumbs up and don't forget to comment and like and share. So bye mga kamukha!